So ngayon mga kababayan, eto na. Kinumpirma po mga kababayan, <clears throat> ha? Kinumpirma po ni Harry Roque na pagkatapos daw ng desisyon ng I C C dito sa pagbasura ng petisyon ni uh, Duterte na merong jurisdiction ng I C C, kinumpirma niya po. Siya po mismo nagsabi mga kababayan, si Harry Roque po ang nagsabi, nadulas po kasi siya. Sabi dito, sa interview ng News five, <clears throat> kinumpirma mismo ni dating presidential spokesperson Hali, uh, Attorney Harry Roque sa panayam sa kanya ng one P H nitong Oktubre twenty-five na ang susunod na magiging hakbang ng International Criminal Court or I C C ay ang paglabas ng mga warrant or arrest warrant laban sa iba pang dawit sa Crimes Against Humanity case ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay ayon kay Roque ay makaraang ibasura ng I C C ang pagkwestiyon ng depensa sa jurisdiksyon ng korte sa kaso ni dating president uh, ng Pilipinas na si Digong, kaugnay ng extrajudicial killing sa Davao City at sa pagpapatupad ng drug, on, uh, drug war sa bansa. Mm. Una nang sinabi ni na former Senator Antonio Sonny Trillanes the fourth at I C C Assistant to Counsel Attorney Maria Cristina Conte na magkahiwalay na pahayag na isa si Senator Ronald Bato de la Rosa sa mga nagkakaroon umano ng arrest warrant mula sa I C C bilang pangunahing tagapagpatupad ng anti-drug campaign ng Duterte administration noong hepe pa ito ng Philippine National Police. So kinumpirma po ni Harry Roque. <coughs> Paglabas ng I C C arrest warrant sa Digong case, kinumpirma ni Roque ang desisyon ng I C C Pre-Trial Chamber ay may direksyon sila. So tuloy-tuloy lang ang kanilang paglilitis. Inaasahan po ang mga susunod na hakbang ay ang pag-issue nga ng arrest warrant sa iba pang mga nasasakdal, ani ni Harry Roque, mga kababayan. So kitang-kita nyo po at klarong-klaro nyo po, baliktad lang, no? Ay ang sunod na pag-release ng arrest warrant kay Bato. So ngayon mga kababayan, nasaan nga ba si Bato ngayon? Ito po mga kababayan, according po sa aking pangangalap, no? Ako po'y nangangalap kung nasaan po si Bato. Namataan po si Bato de la Rosa mga kababayan na nagtatago po sa mga sa mga kalupaan. <laughs> Siya po ay nakita, no, sa mismong kanyang Facebook page post na siya po ay nasa gubat at nagtatanim ng agarwood. <laughs> Sa mga naghahanap po ngayon kung nasaan si Bato, nagtatanim po siya ng maraming kahoy. Nagtatanim po siya ng maraming puno ng agarwood. Na kung saan, doon po siguro, ah, kapag lumaki po ang mga agarwood, hindi po siya makikita. <laughs> Teknolohiya. Teknolohiya, di ba? Napaka-teknolohiya. <laughs> So ito po mga kababayan, basahin ko po ang post ni Bato. Bato de la Rosa. Sabi niya, five years from now, tatalunin ko rin ang sa income yung mga may ghost flood control project kapag nag-harvest ako ng agarwood oil galing dito sa mga tinatanim kong agarwood trees. Uh, five years from now. Ang tanong ba to, <clears throat> aabutin ka ba ng five years sa Pilipinas? Baka doon ka na mabubulok sa I C C. Diba? Oh, five years from now, tatalunin daw ni Bato ang mga kumikita sa flood control ng bilyon-bilyon kung lalaki ang kanyang mga agarwood na tinatanim at ma-harvest niya ito. Kasi mahal po ang agarwood, mga kababayan. Sa mga hindi po nakakaalam, bigyan ko po kayo ng kaalaman, lalong-lalo na sa trivia. Ang agarwood po ay ito po'y ginagamit po nila sa sangkap sa mga pabango. Lalong-lalo na ang agarwood ay ginagamit po yan, no, sa mga pabangong Jo Malone. Ah, ginagamit din po yan sa mga pabangong Chanel, ah, mga Prada, ah, at ginagamit din po yan sa mga pabangong Hermes at Louis Vuitton. Ang agarwood po ay ginagamit po siyang sangkap sa pabango. Maliban sa agarwood, ang pinakamalaha-, pinakamahal na chemical or substance ay ang suka ng balyena or tae ng balyena. Yan po ang pinakamahal na pabango. Agarwood, suka or tae ng balyena, at ang pinakamahal naman na kape ay ang tae ng elepante sa Thailand or sa Vietnam. So alam nyo na, mga kababayan. <clears throat> Ah? Alam nyo na. Hmm? Diba? Oh, may natutunan kayo. Yung ibang vlogger, hindi nila alam yan. Bakit? Ang alam nila fake news lang, kaya nakukulong. <laughs> Diba? <clears throat> Suka. Suka ng balyena. Mm. Diba? Kita nyo mga kababayan, ito po si Bato, namataan na nagtatago sa punong putol. <laughs> Sa mga hindi po nakakaalam mga kababayan, si Bato de la Rosa po ay namataang nagtatago sa punong putol. Ah? <laughs> Ay, Diyos ko. Ito po ah, mga kababayan, bubuksan po natin ang kanyang Facebook page para makita po natin. Ayan po sa mga hindi nakakaalam, ayan po si Bato. Nagtatago po siya sa kakahuyan. Nagbapakasakaling makapasok po siya sa Encantadia or di kaya sa Biringan. Bato, mag-ingat ka po dyan, Senador Bato, magtabi-tabi po ka po dyan. Kasi baka mapagkamalan ka ng mga engkanto dyan. Ah, na hatur. Ah, pag napagkamalan ka ng mga engkantong hatur dyan, baka po maengkanto ka po. Magtabi-tabi po ka po muna dyan, sir. Diba? Mm-mm. Huwag po masyadong mag-selfie sa mga puno, sir. Mm-mm. Mag- mag-ingat ka din po, sir. Baka meron pong higad yan, sir. Makati-kati po yan. Ha? <laughs> O baka mapagkamalan ka nilang engkantong masama, sir. Ma- ma- maengkanto ka dyan. Oo, magtabi-tabi po ka po dyan. Mm-mm. Ayan po ang post ni Bato de la Rosa, mga kababayan. <clears throat> Mm.
Dito sa kabilang side, mag uh, barbecue tayo ng manok sa Bisaya.
Mm.
Native barbecue. Native chicken barbecue.
Mm. Ayan po si Bato, mga kababayan. Nag, nag-barbecue po siya ng native chicken. Sige lang po, Senator Bato de la Rosa, ipagpatuloy mo lang po ang iyong habit. No? Ipagpatuloy mo lang yan. Mag, mag, uh, magsinigang ka ng kambing, mag-barbecue ka ng native chicken. Kasi kapag ikaw po'y inaresto ng I C C, hindi mo na po yan mararanasan. No? Sige po, Senador Bato, ipagpatuloy mo lang po yan.
Kabilang side, mag uh, barbecue tayo ng manok sa Bisaya.
Magbablog-vlog ka lang. Baka sakali, ah, baka sakali ay mapanood ito ng pamilya mo at maalala ka nila.
Native barbecue.
Noong panahong hindi pa siya kinulong, nagprito siya ng manok. Noong hindi pa siya kinulong, nagtanim siya ng agarwood. Noong hindi pa siya kinulong, ah? Diba? Noong panahong hindi pa siya kinulong, ah, siya po'y nag-adobo ng pusit.
Sugba tayo ng lukos puti, saka buntot ng tuna at uh,
<clears throat> Hmm. Ah. <clears throat> Noong panahong hindi pa siya kinulong, nagluto po siya ng adobong pusit. Mm. Diba? twenty twelve, Gabriela Youth U P Min, Makibaka. twenty thirteen, Anak U P Min, C C P. twenty fourteen, New People's Army. twenty twenty-five, Red Tagger. Sino? Si Badoy? Yeah? Oh. Ayan po anak ni Bato. Gwapo pa naman yung anak ni Bato. Oh. Diba? Naliligo sila sa ice. I-enjoy nyo lang po yan, Senator Bato de la Rosa. Ah?
Sabi ni Remulla,
<clears throat> Kasi baka Hindi mo na po yan uh, maranasan. Ah? Oh, nandyan po si Bato sa may kamay ni Jesus ba yan tawag dyan? Saan po ba ito? Jose Abad Santos, Davao Occidental. Uh, is where you can find unlimited coastline waiting to be divergenized. Uh, ito po. Andyan. Sige po, Bato, ikutin mo po yung arkipelago ng Pilipinas.
Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong mong piliin mo? Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Ah, ma- sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka ba magnegosyo doon? Pwede ka ba magnegosyo?
Oh.
Iba nga doon, negosyo ng shabu eh. Drug lord pa rin hanggang ngayon. Ayaw Ando sa Muntinlupa. Sige, sir.
Chairman, Mister Chairman, I Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong mong piliin mo? Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Ah, ma- sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka ba magnegosyo doon? Pwede ka ba magnegosyo? Iba nga doon, negosyo ng shabu eh. Drug lord.
Diba? Kita ninyo? Mm. Kung papipiliin daw siya, death penalty or ikulong sa Muntinlupa, mas pipiliin daw ni Bato ang ikulong sa Muntinlupa kasi pwede daw magnegosyo doon ang shabu. O, kita mo? So kapag nakulong pala si Bato doon, magnenegosyo siya ng shabu. Yeah? Kita nyo yan? O, hanggang ngayon nga daw, ah, meron pa doon. So ibig sabihin, inamin niya sa panahon ni Bantag may ganun. Diba? <clears throat> Hmm. O, ayan. Sige Bato, ah, i-view mo lang ang Davao City, Bato. Ah, i-enjoy mo muna.
Nagalit si Trillanes doon sa
And Mister President, if you are declaring war against these cartels,
Hmm. I-enjoy mo lang yan, Bato.
Alright mga ka-idol, mga kalodi, first time na hitabo diri sa Barangay Balangunan mga ka-idol.
Hmm.
Nagiduaw ta sa tuang pinakagwapo ug pinakamatso.
Pinakagwapo daw. Hindi na, hindi ako naniwala. Oh. So yun po yun ha, mga kababayan. Lagi po nating pagkakatandaan. Kinumpirma po ni Harry Roque, mga kababayan, na si Bato po ah, ang susunod na aarestuhin ng I C C. Kinonfirm niya po yan, no? Kasi tuloy-tuloy na daw yan at sunod-sunod na daw yan. Ah, oh. So, mga kababayan, actually binasa ko lang po yun sa post ng isang uh, social media page. So, hanapin natin sa TikTok, baka marinig po ninyo na mismo si Harry Roque ang nagsalita. Ito po ha, Harry Roque. Hmm. Kinom, <clears throat> wait lang. Kinumpirma na sunod arrest warrant ah, ni Bato.
<clears throat> Para makita nyo po.
Naaresto na ng korte si dating presidential spokesperson Harry Roque dahil sa kasong qualified human trafficking. Inilabas ang Angeles Pampanga Regional Trial Court Branch one one eight ang warrant of arrest laban kay Roque.
Hala.
Bukod sa kanya, pinaaresto rin si Cassandra.
Dahil ah, alam naman natin na ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni, ni ah, Marcos Junior Dahil ah, alam naman natin
Ulitin ko ha.
Naaresto na ng korte si dating presidential spokesperson Harry Roque dahil sa kasong qualified human trafficking.
Tignan po mga kababayan, tignan nyo po.
Inilabas ang Angeles Pampanga Regional Trial Court Branch one one eight ang warrant of arrest laban kay Roque.
Tignan nyo po mga kababayan ha, nagkakamali po si Harry Roque ng bigkas.
Bukod sa kanya, pinaaresto rin si Cassandra Ong at siyam na iba pa kaugnay ito sa pagkakasangkot nila sa Pogo Operation.
Ha? Ito po ang kanyang bigkas mga kababayan. <clears throat> Hala, ba't ayaw na umurong?
Naaresto na ng korte si dating presidential spokesperson Harry Roque <clears throat> dahil sa kasong qualified human trafficking. Inilabas ang naaresto na ng korte si dating presidential
Dahil ah, alam naman natin ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni, ni ah, Marcos Junior Dahil ah, alam naman natin
Ah, di ba? Alam po natin ah, na ang nangyayaring korupsyon ay nag-umpisa sa administrasyon ni Tatay ah, Marcos Junior O, ibig sabihin, nadulas nga siya, mga kababayan. Sa sobrang kadaldalan ni Roque, hindi na niya alam yung kanyang mga sinasabi. Actually, gutom to eh. Ah, gutom, puyat, stress, pagod. Ah, nagkahalo-halo na yan, mga kababayan.
Dahil ah, alam naman natin ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni, ni ah, Marcos Junior Dahil ah, alam naman natin ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni, ni ah, Marcos Junior Dahil ah, alam na
Kita ninyo? Ah? Alam naman natin na ang nangyari sa uh, alam naman natin na ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni Tatay uh, Marcos Junior Kaya nakakita ng Tatay Marcos Junior Ah?
sabay-sabay dahil ah, sabay-sabay na po yan, no? Dahil ah, alam naman natin ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni, ni ah, Marcos Junior Sabay-sabay na po yan, no? Dahil dahil ah,
Naglabas ng warrant of arrest ang Pampanga R T C Branch.
Breaking news, aresto.
Inisa-isa ko po ang record.
Breaking news, aresto na si Senator Bato sa November three, twenty twenty-five at si Senator Bong Go sa January twenty-one.
Ah, ito daw mga kababayan, ito nga may nakarating. Sa November three daw, twenty twenty-five, aarestuhin si Bato. Si Bong Go naman sa January twenty-one, twenty twenty-six. Nako po, totoo ba yan, mga kababayan? Ha? Lumabas lang ha, nagtatanong lang po ako. Si Bato daw ay aarestuhin November three, twenty twenty-five at si Bong Go naman ay aarestuhin January twenty-one, twenty twenty-six. <laughs> Nako po, ah, kung totoo man yan, pakinggan ninyo ha.
Breaking news, aresto na si Senator Bato sa November three, twenty twenty-five at si Senator Bong Go sa January twenty-one.
Breaking
Di ba? Breaking news daw. Diyos mio Marimar.
Inisa-isa ko po. Ito na po ang huling araw.
Thoughts on Senator Robin Padilla?
Hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kasamaan. Hinamon ng palasyo.
I turn to the Philippines now. Uh, the country's financing.
Kita ninyo mga kababayan? So yun po yun na yung ating reaksyon mga kababayan. Ako po, ah, bilang isang Pilipino, nais ko lang pong sabihin, i-enjoy mo po yan. Ah, i-enjoy mo po yan, Senator Bato de la Rosa. Yung mga araw na kasama mo ang pamilya mo at mamasyal kayo hanggat gusto nyo. Kasi kapag naaresto ka <laughs> ng I C C, hindi mo na po yan mai-enjoy. Tignan mo si Digong, lo-lo, hindi na magawa. Iyot, hindi na magawa. Gala, pintanil, wala nang nagawa. Kaya ang tanging aantayin lang ni Digong doon ay ang mamatay. Di ba? Totoo yan. Actually, mga kababayan, doon yan si Bato matuto ng law. Ah? Pag nakulong si Bato at magsama sila doon ni Digong, doon siya matuto ng law. Ah, hindi po law, law, ah, law. Doon niya malalaman yung Article one hanggang eighteen ng Revised Penal Code. <laughs> At doon niya malalaman kung anong ibig sabihin or anong meaning ng preamble. <laughs> Di ba? Mm-hmm. Yan po yun, mga kababayan. So yun po ha, klarong-klaro, mga kababayan.